Bakit niya po tinatanggi na anak niya po?
Kasi po, may nagkarelasyon po ako bago kami maghiwalay. Pero po, umamin po yung lalaki po sa kanya na wala po talaga nangyari sa amin.
Mga lagi naman po kasi umuwi sa kanila eh. Tapos pagka minsan pa po nagmamayday pa yan dyan galing sa kanila na nagiinom sila mga lalaki.
Ay delikado pag inuman na ang pinag-usapan.
Opo.
Pag may alak, may balak.
Ano nga po?
Oh. Ang sabi ni Jeremy, hanggat walang D N A test, hindi siya magsusupport.
Hin- Opo. Hin- Opo.
Payag ka doon.
Kaya.
Sige, ako na mag-sponsor.
Opo.
Pag lumitaw na ikaw ang tatay, susuporta ka.
Nagsusustento naman po ako.
So ngayon, para maalis yung dudang yon, D N A test na lang po ang makapagsasabi.
Opo.
Nagbabalik ngayon sa atin?
Yes po, nandito na po muli sa studio natin si Ma'am Desiree, no, Villafuerte. Yan.
Good afternoon po, Senador.
Kasi
Ganun nga po po. So, hawak na namin ang D N A test result po, ma'am.
Opo.
Ano sa palagay nyo?
Positive po.
Jeremy. Okay. Oh, hindi naman pulang lipstick nito. Yung lipstick. Doon sa ano, pulang-pula. Oh, magandang hapon sa iyo, Jeremy.
Magandang umaga rin po.
Hapon na po, sir. Mukhang bagong gising pa to si sir. Eh.
Nakatulog po ako dun eh.
Ah, nakatulog ka. Okay, sir.
Po.
Ito na po. ninety-nine point nine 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 percent sure to. Reliable to. Credible to. Magsasabi kung anak mo ba talaga o hindi yung baby girl. Ba't ka ulit nagdududa, sir?
Dahil po ka-uwi po siya na uwi sa kanila.
Uwi ng uwi.
Tapos yun, ano nga po, naipagkita siya sa mga ano niya.
Ah, so iniisip mo, pag uwi sa kanila, nakikipagkita siya kung kini-kanila lalaki doon.
Opo.
Oh, yun pala mama nangyari.
Hindi naman po totoo yan.
So, so kahit na siguro sinong lalaki magdududa, ano sinasabing dahilan pag umuwi?
I-
Ganito ganyan po, may aanin lang daw po siya.
Asikasuhin.
Opo.
O, paano yun, te? Si Kuya, parang bagong gising, pare. Dehin sa kumaka-arok sa'yo, pare. Ah. <laughs> Bagong gising. Pare, baka gusto mo, pare, kumot unan, pare. <laughs> Tingnan ko na, ha? Ano sa palagay mo? Positive, negative?
Negative po.
Hindi sa'yo.
Opo.
Tingnan natin. Dito ang magkaalamanan ngayon. Okay. Op! Naku po. Ba't ka kasi alis ng alis tapos hindi ka nagpapaalam at kung ano mang sinasabi mong dahilan para ikaw makalakwatsa lamang sa probinsya ninyo? Ba't nagkaganon?
Hindi po. Nagpapaalam naman po ng maayos kasi gusto rin po na makita yung apo nila. Kasi po, minsan niya lang po ako payagan sa amin. Kasi po, duda niya, lagi po ako may lalaki.
Okay.
Eh, nagtatrabaho po ako dun.
O, sige, sige. Next. Okay. Anong pangalan ng lalaki na kinikita mo habang kayo magkasama? Karelasyon?
Jimwell po.
Jimwell.
Opo.
Okay, sige. Op!
Ilang beses na kayo nakita ni Jimwell?
Sa isang linggo, isang beses lang po kasi opo.
Once a week. Isang beses sa isang linggo.
Kasi po araw-araw po yung work ko sa parisan.
Ah, okay. Next. Ito, malapit na talaga. Oh, oh sandali lang. Oh, kung kinakabahan, malapit na. Um, saan naman kayo napapasya ni Jimwell? Saan kayo napupunta?
Sa Jollibee lang po, tsaka bibilhan niya lang po sila mama ng Jollibee, uwi rin po, dala niya ng gatas, diaper, kasi hindi niya po magawa yun sa anak namin.
Hindi pa kayo nagsusogo?
Hindi po. Hindi po.
Victoria Court. Walang ganon.
Wala pong ganun.
Okay, sige. Agoy! Boom! Agoy, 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 agoy. Sister, <laughs> agoy! Grabe naman to. Grabe ka naman, te. Sa, sa. Mukhang, sa. Ikaw ba, nagbibitaw ka ng arep?
Simula po nung umuwi siya, hindi na po ako napaggamot nun.
Ah, Gen Z pala ito, nakaintindi pa. Oo. Anyway, ayon po dito sa D N A paternity report ng E C D N A, itong suki po namin. Walang sipyat to pag E C D N A. Tulad sabi kanina, ayan o, ninety-nine point nine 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 percent. At tinatanggap to sa korte. Hindi ka nagkakamali na anak niya ito, ma'am. Anak niyo. Baby mo ito, sir.
Nakakahiya ka.
Baby mo ito.
Pinagkukulat mo lahat. Hindi mo anak yung bata. Hindi ka ba na ano sa bata? <laughs>
Kahit
Anak niyo po, sir. Yung baby niyo. Baby girl.
siya na po nagsabi sa akin yun na hindi sa akin eh.
Oo, kasi pinipilit mo.
Kaya pinaniwalaan ko.
Ilang beses mo pinilit na hindi mo anak, di ba? Napagod din ako magpaliwanag sa'yo kahit pamilya mo. Di ba? Anong gusto mo? Mama, magsabi ako sa iyo paulit-ulit ilang beses bago ka maniwala. Gusto mo may ganito bago ka maniwala. <laughs>
Pero pwede ako mag-advise, ma'am. Uh, hindi kasi din tama yata yung bang palay kang aalis, magdadahilan ka, mawawala ka, pupunta ka sa probinsya, at lalo pat meron kang ex na pinagdududahan niya.
Oh.
O, siyempre po, kaya nga po, pero siyempre po mag-ano siya, magdududa siya.
Hiwalay po kami noon nung nagkaano po kami. Opo, naintindihan ko naman po yun.
Po, po. Pero ngayon, yung pagdududa niyo po, sir, alisin niyo na po yun dahil ito po, sertipikado po ito na yung baby po ay anak niyo.
Okay, sir. Anong reaction mo? Ano masasabi mo sa kay ma'am?
Pasensya ka na, napag-isipan kita ng ganun. Dahil di naman sa'yo yun eh.
Magkasama kayo ulit ngayon o hiwalay na kayo?
Ayoko po.
Ayaw mo na rin. Ikaw, sir, meron ka na rin iba.
Wala pa naman po.
Ayaw na niya makipagbalikan sa'yo. So, anong reaction mo doon?
Okay lang po. Sira na rin naman yung pangalan ko, sir eh.
Ha?
Dahil sa ginawa niya.
Ano po?
Sira na kasi sa ginawa mo rin, di ba? Kasi ayaw nyo, ikaw rin naman nagsabi, lumapit ako dito. Paano hindi masisira? Dahil dito, di ba? Ikaw rin nagsabi. Wala naman akong magagawa eh. Gusto ko rin malaman, di ba? Gusto mong malaman. Gusto malaman ng mga tropa mo, mga pamilya mo, di ba? Ako nagiging mukhang masama eh, pati bata nadadamay. Sana naman pati yung bata anihin nyo, hindi ako. Kahit panganay mo, wala kang ano eh, obligasyon sa anak. Sa panganay mo, hindi mo magawa yung obligasyon mo. Pambigay ng gamot, wala ka. Pambili ng motor, cellphone ng babae mo, meron ka. May ebidensya ako, Jeremy. Nakausap ko yung ano, may-ari ng motor. Diba? Ano, lahat gagawin ko para makuha yung atensyon mo para sa anak mo. Ako pa nagmamakawang video call mo, anak mo. O, bakit gusto mo ebidensya? Ha? May sakit anak mo. Ano sabi mo? Wala kang pera, may patay kayo. Ha? Tapos nakabukasan, nalibing ano mo, lolo mo, nagtinda ka. Ano sabi mo? Wala kang pera.
Tinda?
Nagtinda ka. Nagsabi sa akin sila. Ano, sinungaling lahat sila?
Kakalibing lang, tinda.
Ang galing mo gumawa. Diba?
Ikaw nga yan eh.
Marami akong ebidensya tungkol sa inyo. Ha?
So, may pambigay siya ng cellphone at motor sa kanyang girlfriend pero sa'yo wala.
Ako ba gagawin niyo? Opo, sinusundo niya daw po yung babae. Nanay pa ng babae nagsasabi sa akin na, be, tulungan mo kami. Gusto ko mabalik sa amin yung anak ko kasi inaano niya nga daw po. Gusto mo ebidensya? Nagsasabi sa akin nanay, nandito yung number ng nanay niya. Gusto mo tawagan ko?
Hindi sa'yo daw. Tawagan mo.
Okay na po yun, ma'am. Kung ako sa'yo, wag mo nang, wag ka na ma-stress dahil sa problema sa, sa kanya. At least ngayon, napatunayan na talagang anak niya po itong bata at obligasyon niya na po na magbigay ng suporta. At ito po ay dokumento na pwede po natin gamitin sa korte ito. Pag halimbawa hinablan mo siya, pwedeng, ito po inuuno sa korte ito, itong D N A test result na magpapatunay na anak niya talaga yung bata, yung baby ninyo.
Opo.
Okay? So anong reaction mo naman? Anong masasabi mo sa kanya?
Sana, Jeremy, ayusin mo naman yung anak mo. Kahit yung bata hinahanap ko ngayon, tignan mo kasama ko yung panganay natin. Sabi niya, masama ko kasi andyan si Papa.
Ano naman?
Miss na miss ko na si Papa. Gusto ko makasama. Kahit yun lang, di mo magawa.
Maawa ka naman kay J D.
Anong trabaho niyo po, ma'am?
Wala pa po kasi hindi po ako makapagtrabaho dahil sa dalawa kong anak. Di niya naman po ako tinutulungan magsustento siya eh. Simula nung naghiwalay kami,
Oh, Paskong Pasko, wala akong maibibigay sa...
magbibinyag yung pang- bunso namin, hindi man lang siya maalala.
Kailan po bibinyagan yung bunso?
December fourteen po.
O, sige.
Ihirap.
Eh, oh, bigyan kitang pamasko, paalang-alang doon sa dalawang, dalawang anak niyo, bigyan kitang twenty-five thousand.
Salamat. Salamat po.
Po. Doon po kay Odette, kunin niyo po twenty-five thousand, ha?
Salamat po.
Pamasko po sa dalawang anak niya. Sige. Eh, eto, hindi ko...
May pang-birthday na rin po yung anak ko panganay.
Birthday. Ito, to. Ito, hindi, hindi, hindi tayo magbitaw dito.
Sa December eighteen rin po. Wala po eh.
Wala eh.
Sabi niya may, siya, sabi ko, anong plano mo sa anak mo? Sabi niya, basta daw po. Sabi ko, hindi naman pwedeng basta yun, Jeremy.
So, palagi siyang mas binibigyan niya importansya yung mga geng-geng niya kaysa sa inyo.
Opo, kahit nung second birthday po na anak niya, nangako po siya na magbibigay siya ati tayo sa birthday nung anak mo. Anong ginawa mo? Ba't na ganyan tingin mo sa akin? Totoo lang naman sinasabi ko dito ah. Wala kang nabigay December eighteen, yung birthday ng anak mo pangalawa.
Okay.
Kabilang studio ata.
Sige ma'am, uh, basta bigyan kita twenty-five thousand, pamasko ko po yun sa inyo ng dalawa mong baby, ano? Okay.
Salamat po.
Si sir, kayang-kaya na. Di ba sa? Yakang-yaka mo na yun, ha?
Opo.
O, may, may pambili nga ng motor saka cellphone sa girlfriend.
Cellphone.
Ba't pa natin bigyan ng pamasko?
Bali, apat nga po yun eh.
Ano po?
Cellphone nila nabili.
Apat?
Opo.
Ang dami ng cellphone.
<laughs> Diba, puro nanakaw kasi galing sa hindi masama, galing sa masama.
Tinalo pa ako.
Pag galing sa masama, hindi mo maano.
Galing sa masama. Yung cellphone, pinam...
Galing sa nakaw.
Kasi po, nagtutulak po, di ba, nag, <laughs> nag-ano po siya ng vendors, vendors po siya.
Oh.
Kumikita po yan, tapos kumukupit po sa amo. Siguro yun po, dahilan kaya na ano.
Oo.
Simula nagsama tayo, alam ko yan.
Kumuku...
Hindi ako nagsisinungaling.
<laughs> Nabulgar. O, kumukupit ka sa amo mo. Ala, baka si Bak, baka si Bakin na siya.
Opo, totoo po yan.
Ba't mo sinabi dito?
Okay lang po yun. Kesa naman po, di naman po siya nagbibigay eh.
Oh, sandali lang. Doon sa amo ni Jeremy.
Sige, Jomari po, nagkumukupit po yan.
Oh. Joe Marie, pangalan ng boss.
Simula po, naging kami niyan. Huwag kang tumatawa, totoo yun.
Kinukupitan mong, sandali lang, kinukupitan mo oma mo.
six hundred sa isang araw, di ba? Huwag kang sinungaling.
six hundred sa isang araw.
Kaya, di ba?
Ang lakas naman ng kupit nito.
Ako pa gagawin mong ano, sinungaling.
six hundred ang kupit mo kada araw. Ang laki.
Laki nun.
Huwag sinungaling.
Oh, sa isang buwan, di six hundred times thirty, eighteen thousand. Hindi, hindi.
Bira po, hindi siya kumukupit kasi mahina po yung kita eh.
Tama. Di ba?
Pag mahina yung kita, hindi po siya kumukupit.
Eh, paano kung malakas ang kita?
Yun po, dun po siya kukupit.
Paldo, sir.
Pal, paldong-paldo ka pala.
Paldo po siya eh.
Pero dehins ka bitaw, magbitaw dito kay ano, kay ma'am. Sige ma'am, twenty-five thousand. Punta kay Odette, bigyan ko kay Pamasko. Merry Christmas po.
Thank you po. Merry Christmas po, Idol.
Ganda na po po. Sige po. Salamat sir sa pagpunta sir ha. Okay, bounce.
Salamat po. Ma'am, ito na po yung pinangako ni Idol Raffy na twenty-five thousand para po dun sa dalawang bata, no, sa dalawang anak po ninyo. Pamasko po ito. No? So ano pang gagawin niyo dito, ma'am?
Bibili ko pong gatas, diaper, tsaka yung mga kailangan ng bata po. Tsaka vitamins po.
Damit pamasko po, ganun po.
Pero kanina nakita po kasi namin, no, na buhat-buhat ni Kuya yung ah, anak niya. Ano ba nafe-feel mo ngayon? Na ngayon, na, na-verify na natin na siya talaga yung tatay.
Ma- Masaya po kasi yung, yung sinasabi po ng ibang tao, pamilya niya na hindi daw po anak, dun po ako nasaktan, sarili niya pong pamilya. Ngayon po, alam po nila na anak na po ni Jeremy, sana po matanggap rin po nila. Kahit yung bata lang po, kahit wag na po sa akin.
So ito ma'am, hawakan niyo na po yung twenty-five thousand. Bilangin niyo na naman.
Thank you po, Idol Raffy, sa tulong na binigay niyo po sa, at sa pamasko po. Salamat po.
Po ito sa dalawa.
Malaking tulong na rin po to sa dalawa kong anak. Kahit papano po, natulungan niyo po ako sa mga panggastos po namin. Salamat po, Idol. Merry Christmas po, Idol.
Sir, so na, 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 nabuhat niyo na si baby. Ano ang nafe-feel mo ngayon?
Di ko po masabi. Marami pa rin gumugulo sa akin.
Maraming gumugulo eh. Na, na, na-verify na nga natin sa E C D N A na sa'yo talaga yung bata.
Yun nga po.
Masaya ka ba?
Oo naman po.
Ano bang huling ah, mensahe mo kay ma'am?
Sana mapatawad mo ako sa mga sinabi ko sa'yo. Sorry kung pinag-isipan kita ng gano'n.
Okay na yun, basta yung bata na lang intindihin natin. Kahit hindi na tayo magkabalikan, okay na yun. Basta yung pangarap ng mga bata matupad natin. Yun lang. Salamat rin sa'yo kasi binigyan mo akong dalawang anghel na mabait, super ganda, mabait. Kahit, kahit sino hindi ko na ipagpapalit, di na ako mag-aasawa ulit. Anak ko na lang intindihin ko. Salamat sa'yo, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo.